Ayun guys, nag-aaral na siya ng magmotor.
Huwag muna ganyan.
Ayan, mag-aaral kami magmotor ngayon guys. Ayan, samahan nyo kami.
Huwag ba yung pagayan eh? Ano ba? Oh, ikaw muna, ikaw muna.
Ayan siya, nag-aaral na siya.
Pindot na Pag ikaw mapindot ay kailangan natuon mo yung isa at hindi ako palagi mo dito. Ay, tuon mo doon sa baba. Sa preno? Doon sa baba.
Ayan, nakakatakot mag-aral guys, pero itatry namin.
Ayan. Oo, pag Doon mo dyan pang Yan.
Para kapag kami ay magko-content o aahon ng bundok, pag wala kaming driver, ay kami na lang ang magdadrive ng motor.
Doon sa baba. Doon mo hindi matutumba. Dito ka pati para mababa. Eh, ang kambyo mo. Kailangan nalalay mo yan. Eh, mamaya ang kambyo mo ulit.
Ayan. Kay doon ang motor yan. Ayan, sa kanyang anak na si Dansoy. Ayan, yan ang may-ari ng motor, yung nasa huli. Anak niya yan.
Huwag ba pag yan? Diretso lang. Eh, nagapito na dar. Eh.
Ayan, marunong na siya guys.
Ah, galing!
Ayan.
Galing, galing!
<laughs> Bilis lang niya guys makatuto. Oh. Ayan, ngayon lang yan, pero marunong na siya kaagad. Ayan. Ayan, malayo na sila. Ayan, kami mag-aaral ng pagmumotor. Para kami ay pag-aahon na ng bundok, ay kami ang magdadrive niyan. Ayan. Bibili rin ako guys niyan, sampu. <laughs> Bibili rin ako ng sampung motor guys. <laughs> Ano yabang ano, ni isa nga hindi kayang bumili, kahit isang gulong nga hindi kayang bumili. Ayan guys, napakaganda ng, ay hibas pala ngayon, ayan oh. May mga nanghihibasan doon.
Mama, ibasa tayo.
Ayan, napakalaki pala ng hibas guys.
Mami, may isang beses ako nakapag-ibasa.
Ayan.
Ayun, tigil na sila. Ayun, nagtigil na sila. Patry mo, mama, yung isa sa akin. Tawag sila.
Ayan na sila guys. Ayan, napabalik na.
Try mo, ma? Mama? Ma? Kung kaya mo? Ma? Siguro kung kaya mo.
Ayan na guys. Marunong na talaga siya. Galing na ah! <laughs> Ayun oh.
Balik ko ikaw naman ha.
<laughs> Alam nyo ba guys na ito ang lumang sementeryo dito sa amin. Ayan, nakakatakot na siya guys. Oh, meron may mga butas na, may mga butas yung sementeryo, yung mga pansyon, ayan. Kikita nyo ba guys? Kaso makiraw kasi mahangin. Ayan, meron pa rin doon may butas sa unahan. Hindi na ito pinaglilibingan guys. Ito ang lumang sementeryo dito sa amin. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan na sila. Marunong ka na agad!
Ina, ikaw naman.
Andaw ako daw.
Basa yung poke.